Mukhang hindi pa matutuloy ang ipinangako ng L A Clippers na itong si Kawhi Leonard ay magiging available sa season opener ng N B A. Nagkaroon ng setback si Kawhi Leonard sa kanyang recovery process sa kanyang operasyon noong off-season. Hindi pa nga siya available ngayon at pati sa practice hindi pa siya makakasabak. At yung kanyang status nga para sa season opener ay hindi pa alam ng Clippers. Ibig sabihin niyan ay fifty fifty. fifty percent na makakalaro siya, fifty percent din ang tsansa na hindi siya makakalaro. At ang balitang ito ay hindi nga humaganda para sa kanila. Gayong wala na nga sina Paul George and Russell Westbrook. Ito na sana yung magandang pagkakataon para sa kanila para sila ay makapag-focus kay Kawhi. Kaso ang katawan ni Kawhi ay hindi makapag-focus para sa kanyang amo na si Kawhi. At ngayon, kaliwat kanan ng injury. Inamin mismo ni Kawhi na hindi naman niya pinipilit na makalaro ng eighty-two games, ang sa kanya lang ay matulungan ang Clippers na manalo ng kampyonato. Gusto pa niya maglaro, subalit ang kanyang katawan ay mukhang nagpipigil na. Ang nangyayari ngayon para kay Kawhi Leonard ay isang masamang senyales para sa kanila, considering na kanilang pinili si Kawhi kumpara kay Paul George. Ayaw nilang bigyan ng max contract si P J thirteen at sila'y magfo-focus na lang daw muna para kay Kawhi. Pero ngayon anong nangyari? Hindi pa makakalaro si Kawhi. Maganda pa naman sana ang panimula ngayon ng Clippers, bagong tahanan, bagong court mga idol. Kahit nagkaroon ng magandang numero si Klay Thompson sa kanyang Dallas Mavericks debut, sampung puntos at nakapukol siya ng tatlong three-pointer sa kanyang limang binitawan. Subalit mayroong napansin ang mga eksperto sa kanyang performance. Yung numero, okay. Pero yung kanyang plus-minus ay hindi nga ho okay. Ang kanyang plus-minus ay nasa minus twelve. Ibig sabihin yan mga idol, na outscored ang Dallas Mavericks ng twelve points kung si Klay Thompson ay nasa loob. Batay sa stats na yan ay hindi nga rin ho maganda yung kanyang chemistry sa kanyang mga kasama sa Dallas Mavericks at red flag yan. Ngayon pa man hindi pa huli ang lahat kung saan preseason pa lang yan at marami pa namang panahon para mag-adjust itong si Klay Thompson. Boss, heto ang mga laban para sa October twelve. Minnesota Sixers, Wizards Raptors, Golden State Warriors versus Sacramento Kings. Rematch to. Golden State pa rin ang liyamado sa kanilang tapatan. Sa mga gustong double pack dyan, kasama si Kai Sotto, dito ka na. Ang link ay nasa comment section, gamitin lang ho ang ating promo code. Sa bonus naman, ilagay nyo ang sport para makuha nyo ang up to six thousand to twelve thousand pesos ng bonus. Pinaka-legit, namimigay si one x bet, dito ka na. Samantala, mismong ang N B A insider na ng Golden State Warriors na si Anthony Slater ang kumumpirma na ang Warriors ay magte-trade daw. Ang roster ngayon ng Golden State Warriors ay parang katulad lang din nung nakarang season. Marami silang mga key player sa kanilang rotation pero kulang sa star player kay Stephen Curry. Kaya't hindi na rin daw dapat na ikagulat kung gagawa ng malaking trade ang Golden State Warriors. Marami pa naman silang mga asset at mga future picks para magamit kung sakaling sila'y gagawa ng malakihang trade. Sa kabilang banda, dahil nga raw mahilig din sa shooter itong Golden State Warriors, aba, baka kanilang bibingwitin daw itong si Matt Ryan ng Pelicans na iniwave nga ho kanina lang. Si Matt Ryan ay mayroong forty percent na shooting from the three-point line sa kanyang karera at isa ito magandang addition para sa kanila kung kanilang gugustuhin. Nasa Warriors na yan kung sila'y magdadagdag dahil as of now eh, marami naman silang mga shooter.